Yes, hello mga ka-Health Real Talk. Pag-usapan naman natin ngayon ang kalusugan ng mga nurses at kalusugan ng kanilang kinabukasan. DOH Heal Thyself. Isang bukas na pahayag mula sa isang nurse na hindi na mananahimik pa. Diyos mio, DOH, nagpapatawa ba kayo? Habang naglalabas kayo ng panawagan sa mga nurses na huwag umalis ng bansa, kami naman dito sa kabilang bansa ay nagtatanong, ano ba talaga ang nagawa nyo para piliin naming manatili? Ang totoo, ang sistema nyo ang dapat gamutin. Hindi ang mga nurse ang may sakit sa katapatan. Ang sistema ang may lagnat sa pagpapabaya ninyo. Delayed ang sahod o maliit ang sahod, walang hazard pay, contractual pa rin ang marami, walang security of tenure, walang tamang nurse to patient ratio at higit sa lahat, kulang na kulang sa respeto. Ngayon, nananawagan kayo. We need you. We need people who are ready to serve. Pero kami, ilang taon na kayong kailangan? Ilang taon na rin kaming nagseserbisyo at ilang taon na rin kayong nagbibingi-bingihan. At ang tanong, handa ba kayong paglingkuran din ang mga naglilingkod? Hindi pwedeng paulit-ulit ang sasabihin ninyo sa mga nurses na tiis muna, hintay lang, on process pa. Ang mga nurses ay hindi application na pwedeng i-update tuwing election lang. Reality check. Hindi kami umaalis ng bansa para magpasikat. Hindi kami nagsisikap para lamang matawag na bayani. Umaalis kami kasi gusto naming mabuhay, gusto naming makapagpundar at gusto naming bigyan ng kinabukasan ng aming pamilya. At habang ibang bansa ang may handog na respeto, sapat na pasahod at malinaw na direksyon, sariling bayan naman ang may delay, puro palusot at pangako lang. Sino ba ang tumatalikod? Hindi ang mga nurses ang tumatalikod dahil umalis. Ang tumatalikod ay ang sistemang hindi marunong magpahalaga. Kung may nagkasakit, ang nurse ang tawag. Kung may disgrasya, ang nurse ang andon. Kung may pandemya, ang nurse ang frontliner. Pero pagkatapos ng lahat, paghingi ba ng karampatang sahod ay pagrerebelde? Kaya ito ang tanong, paano ninyo mapipigilan ang isang nurse na lumipad kung sa ibang bansa may pag-asa siyang makita ito? Paano nyo kami makukumbinsi na wag umalis kung dito pa lang wala na kayong malasakit? Paano kayo makakaasa sa serbisyo kung ni minsan di nyo kami pinakinggan?
Paalala lang DOH, kung gusto nyong manatili ang mga nurses, hindi panawagan ang kailangan. Aksyon, hindi press release, genuine reform. Hindi pangako, kundi proteksyon. Ang tapat naming mensahe, ang nurses, hindi bayani para lang palakpakan. Hindi lingkod na tatanggap ng thank you kapalit ng overtime. At lalong hindi alipin na tatahimik habang kinakalimutan. Kaya bago kayo manawagan na huwag kaming umalis, DOH, kayo muna ang dapat magpagaling sa aming propesyon. Pakinggan nyo muna ang aming hinaing dahil matagal na kayong nagbibingi-bingihan. Have a nice day, everyone.